Mapanagot ang mga may kagagawan nito. Na ang ombudsman nagformal nang naghain ng kaso laban kina Zaldy Co at iba pang 17 individual batay sa mga ebidensyang iniakyat ng ICI at saka ng DPWH. Ito po ay tunay na ebidensya. May arrest warrant na. At ang susunod na hakbang, ay wala nang paligoy-ligoy pa, ipapatupad na nila itong mga arrest warrant na ito, aarestuhin na sila.
Sa panahon ngayon, maraming Pilipino ang nagtatanong kung saan napupunta ang pondo para sa mga proyekto ng pamahalaan, lalo na ang flood control projects na sinasandalan ng mga lugar na madalas bahain. Kaya noong lumabas ang balita na ang mismong Independent Commission for Infrastructure at ang Department of Public Works and Highways ay nagsumite ng napakaraming dokumento laban kina Martin Romualdez at Zaldy Co, umingay agad ang usapan, hindi lang basta reklamo ang dala nila. Mga kontrata, papeles at testimonya ito na ilang buwan nilang sinuri. At ngayon, ang rekomendasyon ay sampahan sila ng plunder, graft at direct bribery. Ang tanong ngayon ay haharap nga ba sila sa mabigat na kaso na ito? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng pa-like ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Magsimula tayo sa kung paano ito nabuo. Ayon sa ulat, nagsama ang ICI at DPWH para tukuyin kung may anomalya nga ba sa flood control projects sa iba't ibang lugar sa bansa. Marami kasing proyektong hindi natatapos o kaya ay mabagal ang progreso. Habang iniimbestigahan nila, napansin daw nila na paulit-ulit na napupunta ang malalaking kontrata sa ilang kumpanyang konektado umano kay dating Congressman Zaldy Co at sa pamilya niya. Kabilang dito ang SunWest Incorporated at High Tone Construction. Hindi ito maliit na halaga dahil binubuo ito ng bilyon-bilyong piso na dapat sana ay ginagamit para maiwasan ang pagbaha at pinsala tuwing may malakas na ulan. Sa mga taon mula 2016 hanggang 2025, nakalagay sa mga dokumento na napakarami raw kontratang napunta sa mga kumpanyang ito. At habang nangyayari ito, si Zaldy Co ay ang nakaupo bilang House Appropriations Committee Chairman. Si Martin Romualdez naman ay naging House Speaker mula 2022 hanggang 2025. Dahil malakas ang posisyon nila sa budget at pag-aproba ng pondo, lumabas ang tanong kung nagkaroon ba ng pagsuway sa tamang proseso o pag-abuso sa posisyon. Kasama sa mga isinumite sa Ombudsman ang mga testimonya mula sa pagdinig sa Senado. Isa sa mga nagbigay ng pahayag ay si Orly Guteza na nagpakilalang dating security consultant ni Co. Sinabi niya na nagdala raw siya ng mga bag na puno ng pera na sinasabing galing sa mga kickback sa proyekto. Ayon sa kanya, milyon-milyong piso ang laman ng mga bag at hindi raw ito isang beses lang nangyari.
May mga pagkakataon rin daw na dinala niya ang pera sa bahay ni Romualdez noong speaker pa ito at sa bahay ni Co habang chairman pa siya sa appropriations. Ang ganitong detalye ang nagpabigat lalo sa investigasyon at nagbigay ng matibay na dahilan para irekomenda ang mga kaso. Nang ihatid ng ICI at DPWH ang mga kahon ng dokumento sa Ombudsman, malinaw daw na sapat ang hawak nilang datos para ipagpatuloy ang investigasyon. Hindi lang ito tungkol sa isang maling hakbang. Malawak ang sakop nito at maaaring magpakita ng paulit-ulit na paglabag. Kaya ang pahayag ni Pangulong Bongbong Marcos na ibibigay na lahat ng impormasyon sa Ombudsman ay nagbigay ng senyales na seryoso ang gobyerno sa pag-usisa sa usaping ito. Matapos isumite ng ICI at DPWH ang napakaraming dokumento sa Ombudsman, lumipat ang usapan sa mga pahayag na inilabas mismo ni Zaldy Co sa social media. Marami ang nagtaka kung bakit hindi kasama ang mga video na ito sa rekomendasyon. Pinaliwanag dito ni DPWH Secretary Vince na hindi maaaring gamitin ang mga pahayag na hindi sinumpaan. Kahit malinaw ang sinabi ni Co sa kanyang mga video, hindi raw ito maaaring isama dahil hindi ito dumaan sa tamang proseso. Mahalaga raw na bawat salita ay nasa ilalim ng panunumpa para maging parte ng opisyal na investigasyon. Dahil walang ganitong panunumpa, hindi ito kinilala bilang ebidensya. Sa kabilang banda, humarap naman si Martin Romualdez sa ICI. Pero ayon sa komisyon, isa lamang ang depensa niya. Sabi nila, umaasa raw si Romualdez sa assumption of regularity o ang pag-iisip na tama na kaagad ang mga nasa budget at sinusunod na nila ang tamang paraan. Ayon sa mga taga-imbestiga, hindi sapat ang ganitong sagot lalo na kung malaki ang hawak mong posisyon sa gobyerno. Kapag may sinumpaan kang tungkulin, hindi raw pwede ang pag-uurong ng kamay. Dapat malinaw raw ang pagharap nila sa bawat issue at may maayos na patunay sa mga desisyon. Kaya para sa ICI, hindi sapat ang depensang ito upang sagutin ang mga tanong tungkol sa flood control projects. Ngayon na hawak na ng Ombudsman ang referral, ang unang hakbang nila ay magsagawa ng fact-finding investigation. Hindi lang nila rerepasuhin ang mga dokumento. Magpapadala rin sila ng field investigators para hanapin ang mas malalim pang ebidensya at obserbahan mismo ang ilang proyekto sa lupa. Ayon sa kanila, habang tumatakbo ang proseso, maaari pang madagdagan ang mga rekomendasyon. Maaaring may iba pang pangalan ang lumabas o may mas mabigat pang detalye na makita sa mga susunod na linggo.
Inaasahan din ng mga taga-imbestiga na sa loob ng linggo ay makukuha na nila ang joint report ng AFP at PNP tungkol sa flood control projects sa buong bansa. Ang kabuuang halaga ng mga proyektong ito ay umaabot sa isang napakalaking 1.7 trillion pesos sa loob ng 10 taon. Hindi ito maliit na bilang dahil kapag inisip mo kung ilang bayan ang dapat sanang nabigyan ng proteksyon, gaano karaming pamilya ang dapat na nailigtas sa baha, at gaano karaming infrastruktura ang dapat na mas matibay ngayon, lalo itong nagbibigay bigat sa imbestigasyon. Ayon sa ilang dating mahistrado, ito na raw ang pinakamalaking iskandalo na nakita nila sa bansa. Mas malaki pa raw ito sa kilalang pork barrel scam. Ang laki ng mga halagang sangkot at ang koneksyon ng mga personalidad na iniimbestigahan ay nagpapakita ng lawak ng usaping ito. Para sa kanila, kung mapapatunayan ang lahat ng alegasyon, hindi lang ito simpleng paglabag. Ito raw ay maaring isa sa pinakamalalaking pag-abuso sa pondo ng bayan na naitala. Pero kahit seryoso ang mga paratang, ipinaalala rin ng ilang eksperto na mahirap litisin ang kasong plunder. Ito ay dahil sa kailangan nitong malinaw na tukuyin kung sino ang ituturing na pangunahing may sala. Kung walang malinaw na ebidensya kung sino ang kumontrol sa buong operasyon, nagiging mabigat ang proseso ng pagsasampa ng kaso. Kaya sa puntong ito, malaking usapin ang lawak ng dokumento at lakas ng testimonya na ihaharap ng Ombudsman. Sa pagpapatuloy ng imbestigasyon, malinaw na sinabi ng ilang eksperto na kailangan ng matibay at kumpletong ebidensya para sa mga kasong plunder, graft at bribery. Hindi sapat ang mga hinala o kwento lamang. Ang Sandiganbayan ay nakabase sa malinaw na dokumento at testimonya na may sapat na bigat bago ito maglabas ng desisyon. Kaya habang lumalalim ang usapin, mas lalo pang tumitindi ang pangangailangan para sa masusing pagsusuri ng Ombudsman sa lahat ng isinumiteng papeles at impormasyon. Kasabay nito, naglabas rin ng pahayag si dating House Speaker Martin Romualdez. Ayon sa kanyang kampo, haharap daw siya sa imbestigasyon na may malinis na konsensya. Sinabi niya na wala siyang itinatago at handa siyang sumagot sa anumang tanong mula sa Ombudsman. Ayon sa kanyang abogado na nagbasa ng pahayag, kusang sumama si Romualdez sa proseso ng ICI fact-finding at dumalo sa mga naging pagdinig. Idiniin din nila na wala raw lumabas na ebidensyang nag-uugnay sa kanya sa anumang irregularidad sa mga proyekto. Dagdag pa ni Romualdez, nananatili raw ang tiwala niya sa Ombudsman. Para sa kanya, patas at maayos ang magiging pag-review ng ahensya sa lahat ng dokumento na hawak nila. Naniniwala raw siya na kapag kumpleto at tama ang pagsusuri, lilitaw ang katotohanan. Ito ang dahilan kung bakit kampante daw siyang haharap sa proseso. Ang ganitong pahayag mula sa isang mataas na opisyal ay nagpapakita ng kumpiyansa na wala siyang kinatatakutan sa magiging resulta.
Ayon din sa kanyang abogado, nasa NCR lamang si Romualdez sa ngayon at hindi ito umiiwas. Patuloy raw siyang pumapasok sa trabaho bilang kinatawan ng kanyang distrito. Araw-araw daw siyang uma-attend ng sessions at tinutuloy ang kanyang tungkulin gaya ng dati. Sa madaling salita, business as usual pa rin ito para sa kanya. Kung may kailangan man ang ombudsman o kung kailangan siyang tawagin muli, handa raw siyang sumagot anumang oras. Sa kabilang panig naman, sinusubukan pa raw kunin ang pahayag ni Zaldy Co. Ayon sa ulat, nasa ibang bansa pa rin siya mula pa noong lumabas ang mga unang balita tungkol sa anomalya. Wala pang opisyal na sagot mula sa kanya kaya hindi pa malinaw kung kailan siya haharap o magbibigay ng kanyang panig. Dahil dito, mas marami pang tanong ang bumabalot sa publiko tungkol sa kanyang papel sa mga proyekto at kung ano ang magiging tugon niya sa mga alegasyon. Habang naglalakad ang mga proseso, nakatutok naman ang mga tao sa susunod na mga hakbang ng Ombudsman. Hindi ito madaling imbestigasyon dahil hindi lang ilang kontrata ang tinitingnan. Malawak ang proyekto, malaki ang pondong nakataya at marami ang sangkot. Bukod pa rito, inaasahang lalabas rin sa susunod na mga linggo ang iba pang ulat mula sa iba't ibang ahensya na maaaring magdagdag ng bigat o maglinaw sa mga tanong tungkol sa flood control projects. Sa dulo, malinaw na nasa gitna tayo ng isang seryosong usapin na may malaking epekto sa pamahalaan at sa taong bayan. Dahil dito, nakatingin ang lahat kung paano hahawakan ng ombudsman ang kaso at kung ano ang magiging resulta sa pagdaan ng panahon. Ang tanong ngayon ay kung sa tingin mo ba ay magiging sapat ba ang hawak nilang ebidensya para makarating sa malinaw ang katotohanan? Ibahagi mo naman ang sagot mo sa ibaba at huwag kalimutang mag-like at subscribe para sa mas marami pang updates gaya nito.